Mm. Kapit tayo. Ganda ng view. Oo.
Ito pala dito. Dito tayo nang galing oh. Antipolo. Ayan. Ang layo ng driver natin. Antipolo. Ayan. Kaya natin ang Santa Maria de Oro. Tayo sumakay.
Stop over kape.
Go. Mga tayo dito na lang. Ilan isla pala dala, ilan pa? Yung bahay pala, isa, tatawid pala natin sa, malangat pala natin yung pangalawa. Kukunin pa natin ito yung pangatlo.
Papunta kami ng Allen Port. Papuntang Bicol.
Tatawid na tayo.
Stop over muna kami dito, overlooking.
Kung buo lang yung, kung buo lang yung kita ng sasakyan natin. Lalong lumalabas yung mga sakit pag yun.
Ganda ng ano, view. Hmm.
Wala namang kusina. Ang ganda ng dagat. Na. Ito naman. Ano? Ha? Ito ang yep. Biscuit. Sige, doon na.
Meron pa dito.
Ay.
Harap maligo. Malinaw ang dagat, kuya.
Ito.
Harap maligo. Malinaw yung dagat ba? Na? Talon muna tayo doon. <laughs> Ang linaw kaya ng dagat, guys. Yun, oh. Ano lang siya, itim. Yung bato niya itim. Maraming ano yan, maraming mga, ano tawag dyan, crabs. Maraming ano yan eh. Mga shell shells.
Ano ito, tulog? Ano nga ito? Ano nga ito, tulog?
Manguha muna tayo ng ano. Manguha muna tayo ng mauulam dito.
<laughs>
Kaya manguha muna tayo ng mga ulam dyan. <laughs> Mag-ihaw-ihaw tayo dito ba? <laughs>
Ilang pulo pa rin nabaybay natin ito. Pangalawang pulo pa lang ito ah.
Overlooking. Doon pa kami pupunta doon sa dulo. Pupunta pa doon. Okay. Yan. Mangingisda, mga mga mangingisda. Oh, bye muna. Thank you.